No more sana all na nga sa may mga kadate ngayong Valentine's.
Happy Valentine's everyone!
Panis nga kayo sa naging kadate ko ngayong Valentine's. Kaya naman, may naiba na nyo nga ni po kami.
Happy Valentine's!
Umagang-umaga pa lang nga pagkagising ko ay mga nakita ko na ang lahat nga at iba't ibang mga pagbati ng Valentine's Day. May mga pabulaklak at may mga padate na nga sila.
May
Puro nga sa Facebook ko ay puro bulaklak at regalo at nagdi-date.
puro
At dahil wala naman nga ako ang inaasahan na magiging kadate ay mapapasana all ka na lang nga sa mga post nila. Pero habang hindi pa nga natatapos ang Valentine's Day ay naisipan ko na kami na lang nga ni Musume ang mag-date. Kaya naman binihisan ko na si Musume at nilagyan ko na ng sombrero at bibili na lang kami ng aming makakain.
kaya
Una na nga po kaming pumunta dito sa may bayan ng Balatan.
un pa
Para naman nga hindi kami mahuli sa mga nagdi-date ay kami na lang nga ng anak ko ang magdi-date.
at ang
Sabi ko na lang kay Musume ay doon na lang nga kami sa may bahay mag-date. Buti na lang at napa-approve pa nga itong batang makulit na to.
date si
Simpleng date lang nga ang gagawin namin ni Musume. Bibili lang nga sana kami ng pizza.
mi
Naisipan na lang nga namin na dito na lang nga kami kumain ni Musume, kaso bigla nga sabi namin ay doon na lang nga kami sa may bahay para mas ma-enjoy namin.
nakakatuwa
Nakakatuwa nga itong si Musume sa pagkakabitbit niya ng pizza. Hindi na rin pala ako bumili ng inumin pero ang sabi ko kay Musume ay magjujuice na lang kami.
hindi
Red or pink na juice nga sana ang gusto ko para naman colorful, kaso nung tinimpla ko ay eto na nga at kulay white pala ito.
red
At pagkatapos ko nga pong magtimpla ng juice ay kinuha ko na nga itong pansapin namin dito nga po sa may mga dahon-dahon.
at
At para hindi naman nga kami katihan sa aming pag-upo dito sa mga damuhan ay nilagyan ko nga po nito.
at pumili
Pumili din nga kami ni Musume ng pwesto na hindi na nga mainit.
at pagkalagay
Pagkalagay ko pa lang nga nitong sapin ay nililipad na nga ng hangin. Buti na lang ay bigla naman natigil ang malakas na hangin.
at in
At para masabi nga namin na dito ito ay pinrepare na nga namin itong mga kakainin namin.
at
At habang may kinukuha nga si Musume sa loob ay piniprepare ko na nga itong mga nabili naming pagkain.
at
Bumili lang nga kami ng fries, waffles, at eto nga ang pizza.
wa
At dahil matibay-tibay pa naman ang aking ngipin ay kinakagat-kagat ko na lang nga ito.
at
Pagkabukas ko pa lang nga ng pizza ay mukhang nakakatakam na nga at parang gusto ko nang kumain agad.
et
Ito kasing si Musume ay kumuha pa nga ng baso at kinuha pa nga itong mga bulaklak.
at
At charan! Tapos na nga ang simpleng setup ng aming day. Hindi nga mahalaga kung magarbo ito or hindi. Basta ang para sa akin ay matuwa lang nga si Musume.
Happy Valentine's!
Happy Valentine's!
Happy Valentine's! Happy Valentine's, guys!
Eto na nga po ang simple naming pagkain. Ang araw ng mga puso ay ginaganap tuwing nga pong February fourteen.
Ang N
Eto nga po ay hindi lang para sa mga magjojowa o kaya naman mag-aasawa lang.
pero
Pero ito po ay para sa lahat ng may mga minamahal. Kami naman ni Musume ay hindi naman nga laging magka-close at may mga oras nga na lagi din kaming nag-aaway.
kami
Sobrang ganda nga talaga ng aming pinagdiditan ni Musume.
Happy Valentine's, guys!
Akala mo nga talaga sobrang close at hindi nga talaga nag-aaway. Itong mga place na nga ito ay Ito yung mga mamimiss ko pag dumating ang panahon na madami na nga ditong mga bahay.
Ay!
At darating din nga ang panahon na si Musume ay lalaki na din at magiging busy na.
Ay.
Nagpapasalamat din ako dahil nasimulan ko nga ang pagbablog.
Dag.
Darating din kasi talaga ang mga araw na babalikan ko to sa tuwing malulungkot ako.
Oh.
Pinakaunang dahilan naman talaga kaya ako nag-vlog para naman may mga alaala kami ni Musume.
Happy Valentine's!
Happy Valentine's Day!
At may biglang ang tumawag sa cellphone ko at bumati din ng Happy Valentine's Day. Biglang nahiya ngang magpakita kaya inop na lang. Hindi ko na nga sinama yung mukha at ayaw ngang magpakita. Oh, wag kayong marites dyan. Oh, may nanganipo palan kamo magkaon. At bigla nga akong niyaya ni Musume kahit hindi nga ako marunong kaya naman ewan ko kung ano nga ang pinaggagagawa ko. Basta Happy Valentine's na lang nga po sa lahat at mabuhay nga po ang lahat ng may mga minamahal. Hindi mahalaga ang regalo at mga rosas, ang mahalaga naman ang mga sakit ang ating buong pamilya.
Ay, wala.